Parang kinakabahan ako sa dalawang lalaking nalapit sa amin ah. Pero hindi, dahil nakangiti sila, hindi sila mukhang galit.
Saan po kayo galing?
Ba't mo naman tinatanong kung saan kami galing? Naku, nagdududa na talaga ako sa inyong dalawa. Baka mamaya may masama kayong binabalak sa amin ha, charot. Kasi nakahinto lang naman kami dito sa gilid tapos bigla kayong huminto at lumapit kayo sa amin. Pero syempre mga followers lang natin sila at hihingi lang sila ng sticker o ayan, magpipicture pa nga oh. Minsan talaga ano-anong naiisip ko. Pero anyway, shout out sa inyo mga bossing ha, and ride safe sa bawat biyahe nyo. Siyempre bago ang lahat, magpicture muna tayo ni Negroy Moto para naman kahit papano may ebidensya kami, charot. Palitan lang dapat, nagpicture kayo eh, kaya magpipicture din kami.